Ayan siya guys. Kunin ko muna ang tubig ko. Ayan nga, balatan na natin. Tinidor. Tsaka yung kutsara. Ay, at tsaka balatan na natin. Oh, yummy! Oh, diba? Yummy. Balatan natin natin lahat. Ito na yung lunch ko. Oh, ganito. Mag-isa lang ako dito. Kaya ito nang lunch ko. Ang oras na ba? Diba, nag-exercise ako kanina. Tapos, nag-almusal. Mamaya, kumain na naman. Dinalan kasi ako dito ng saging. Sabi ng paborito ko. Ang nanay ng asawa ko nagdala. Ayan. So, saksak ko muna yung para makapanood ako ng T V. Samantalang kumakain ng saging. O, diba? Hindi ko lang ipapakita yung buong room ko para privacy naman. Ah, dyan ako mega. Ito yung bed namin. Ito siya. Para mainit minsan. Ayan, may aircon. Aircon pala. Yan yung T V, yung damit namin. Ayan yung T V. O, diba? Sandali, saksak ko muna. Diyan ka muna mag-focus sa saging. Wala akong ibang kakainin. Yan lang saging. Nasaan na ba yung remote? Tagal? Ayan, samantalang kumakain ako ng saging, nanonood ako ng T V. Diba? At ayaw.
Lagay ko na lang tubig ko dito para hindi ma...
Ng aking konsensya. Ako po ang inyong Nanay Cristy Fermin para sa One P H, teleserbisyo para sa Pilipinas.
Hi guys! Yung buko. Yan nga.
Papo, Papo, ano yung pinapanood mo? Ay, teka, teka, teka muna. Ito muna, kasi Papo, nakita ko, nag-viral itong video na ito ng isang pamilya. Tingnan mo.
Huwag na natin i-volume kasi mamaya baka ma-copyright. Hindi pa naman ako nag nag-i-edit. Other channel. Dali ah, naghanap ako ng channel. Manood ako ng Showtime. Showtime na ba? O balita pa? Sige lang. Ito na! Ang saging! Kain tayo. Mmm, yummy. Tamis. <laughs> Sarap. Hi guys, thank you for watching. Sa mga namimiss yung saging, sige, kain tayo. Salamat. Bye.